Danaya? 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 Tinakot mo ako. Akala ko bumalik ka na dun sa...
Nakikita mo ba itong markang to? Nasa sinapupunan ko ng ating magiging anak.
Ha? Ha? A- anak? Eh, kagabi lang tayo nag...
Kung gaano kabilis ang buhay sa aking sinapupunan, ay ganun ko rin siya kabilis ipapanganak.
Kailan? Ha?
Mamayang gabi,
Ano?
paglabas ng buwan.
Bakit biglaan? Pa- paano nangyari yun?
Hindi mo ako kailangang panagutan, lalaki. Hindi kita oobligahin. Kaya kong pangalagaan ang aking magiging anak.
Sandali, sandali, sandali. Sandali lang. Sorry. Sorry kung... kung mali lang yung dating ng reaksyon ko sa'yo. Nabigla ako eh. Bago sa akin lahat to. Hindi mo kailangan suluhin to. Handa akong maging parte ng buhay ninyo magiging mag-ina ko. Danaya, minsan na akong mawala ng mahal ko sa buhay. Hinding-hindi ko hahayaan na mawala kayo sa akin.
Bathaluman, hanggang ngayon ay hindi pa rin nagigising si Imaw. Ano kayang kaparusahan nito at matagal na nahimlay ang nuno ng Adamya?
Sheda isus remaste. Agnok ak ik asi ivi.
At ano na naman bagong pangitain nito? Huwag mong sabihin na mangyayari na ang panganib na ating pinaghahandaan. Darating na ba ang nilalang na sinasabi mong papaslang sa iyo sa hinaharap?
Ona. Ivnesha rigavia. Romni irudanaya arksha. Guarum quande ivsha sanctre Encantadia. Gorde ivu sanhino danaya. Akosha ejemanta.
Konti na lang, Danaya. Konting-konti na lang, huwag kang titigil. Isang iri na lang. Mas malakas. Mas malakas!
Parang lumilindol ata.
Mariosep! Ayan na! Ayan na yung bata! Ayan na!
Danaya. Babae. Babae ang anak natin.
Isang bagong Sang'gre.
Maraming salamat sa lahat ng tulong mo, ha.
Gulat naman ako sa'yo. Ay, hindi ko naman alam na meron ka na palang bagong asawa. Eh, nung nakaraang buwan, dumalaw ako rito eh. Wala pa siya. Kasama mo lang nun, yung napulot mong aso.
Mona, huwag na masyadong maraming tanong. Basta kung anong nakita mo, yun na yun.